Hello guys! Welcome po sa ating channel. Muli guys, ito naman yung link ko kung saan guys, gagawa na naman tayo ng video kung saan bumili tayo ng panel board, solar panel board. Sinamahan natin siya ng battery na sinacharge natin sa araw. Pakikita ko sa inyo guys ang ating video. Pero kung bago kayo guys sa aking channel, huwag niyo munang kalilimutan mag-subscribe, pindutin ang notification bell upang mag-update kayo sa ating mga video. Kaya guys, samahan niyo ako sa aking video. Ipakikita ko na guys ang binili kong panel board at battery na ginagamit natin sa araw. Doon natin siya i-charge. Pakikita ko sa inyo guys ang aking biniling panel board with matching batteries. Ayan guys, ito na yung ating binili na 12 volts. Ayan, meron siyang 4 ampere, 10 hours. Ayan. Motorcycle battery, ayan. Binili natin. Ito yung ating panel board na binili. Diyan natin i-charge yung ating battery. Ito yung gagamitin natin na pan-charge. Ayan. Dito natin siya isasaksak sa clamp. Ayan. Ito yung clamp niya guys. Ayan. Clamp niya. Charge any mobile phone. Pwede ka rin dito guys na mag-charge ng cellphone, magsaksak ng battery, any battery. Pwede ka rin magsaksak ng ventilador, electric fan. Yan, dito. Ayan, yung saksakan niya, USB. Ayan. Ayan, USB. Ayan, USB clamp. Kahit ano, pwede natin i-charge sa battery dyan. Basta meron siyang USB charging. Ayan. Ito naman yung ating panel board. Ayan. Yan yung ilalagay natin sa araw para mag-reflect siya at mag-charge dito sa battery. Ayan, yung ating battery. Ayan. Yan yung ating battery na binili. Ito yung ating charging na gagamitin. Isasaksak natin siya dito guys. Ayan. Dito natin siya isasaksak. Ayan. Dito natin siya isasaksak. Ayan. At wala na may saksak yan guys. Ilalagay natin ito sa ibabaw ng ating bubungan. Yung ating panel board. Solar panel board. Yung ating panel board. Ayan. Ito yung mga wire niya. Ayan. Ayan. Yung mga wire niya dyan, guys. Ayan yung mga wire niya. Iakit natin siya sa bubungan para mag-charging. May charge natin yung ating battery. Ngayon naman guys, ilalagay na natin sa init yung ating panel board. Ito natin i-charge yung ating biniling 12 volts and 4 ampere na battery. Ayan. Yung ating panel board na ginagamit, ilalagay natin sa araw para mag-reflect siya ng charging. Ilagay natin siya sa ibabaw ng ating bubungan.
Para mag-charge yung ating battery. Kaya kita natin sa bubungan yung ating panel board. Ayan yung mga wire niya, ayan. Dito natin siya ilalagay sa ibabaw ng ating bubungan. Yan, yan natin siya ilalagay. Kuha siya ng sikat ng araw. Ayan, yan natin siya ilalagay. Ayan guys, ilagay natin sa bubungan yung ating panel board. Ayan, sa ibabaw na ng bubungan. Sikat ng araw yung ating panel board. Ayan. Ayan yung wire niya guys. Ano kahaba. Ayan. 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 After natin mailagay sa bubungan yung ating panel board, itatap natin ito dito sa ating clamp solar power. Ito yung solar power natin. Ayan. Ayan. Ayan yung ating solar power. Ayan guys. Tatap natin siya dito. Ayan. Ayan. Naikabit na natin yung ating charger sa ating solar power. Siya ay magbibigay ng magkakarga sa ating battery. Ito yung ating battery na 12 volts and 4 ampere. Ito yung ating charging. Ayan. Sikapin lang natin na huwag siya magdidikit at para hindi siya mag-short. Ayan. Ayan guys, ikakabit na natin sa ating battery. Positive at saka negative. Ayan. Kakabit na natin siya. Ayan. Kabit natin para magkarga siya. Ayan. Yan yung ating battery. Sina-charge na natin siya guys. Ayan. Ayan, isasaksak na natin yung ating charging na battery. Panel board. Ayan. Yung ating battery na 12 volts and 4 ampere. Diyan magkakarga, ayan. Nagkakarga dyan yung sikat ng araw. Liwanag, solar. Ayan. Charge natin siya maghapon. Para mahaba, magagamit na natin siya ng magdamag. Pwede na natin siyang gamitin ng magdamag guys. Kakarga na siya. Ayan. Ito siya, ayan. Ayan yung ating wire. Ayan. Haba ng wire niya, ayan. Nasa bubungan na yung ating panel board. Ayan. Nasa bubungan na yung ating panel board. Ayan. Ayan yung magcha-charge yung ating battery na may 12 volts and 4 ampere. Solar power guys, pwede tayo mag-charge ng cellphone at gamitin natin yung USB electric fan. Ayan. Ayan yung saksakan niya. Ayan. Kabilaan yan. Ayan.
Ngayon, tatapan naman natin siya ng ventilador. Electric fan. Charge natin siya guys. Ito rin yung ating binili na USB electric fan. Ito yung wire niya. Ayan, USB. Ayan, guys. Ito yung ating electric fan. I-charge natin siya dito gamit ang init ng araw. Tatakbo yung ating electric fan. Ayan, di ba? Tipid tips sa kuryente guys. Ayan, lalo na ngayon, mainit ang panahon. Ayan. Pwede natin siyang itap dito. Gamitin natin itong electric fan na binili natin guys. Ayan. Ito yung ating USB cable wire. Ayan. Yan ay isasaksak natin, itatap natin dito sa ating solar power clamp. Ayan. Itatap na natin siya guys. Mas malaki ang maititipid mo sa kuryente. Ayan, makabawas konsumo ka sa kuryente. Ayan. So kung makabawas konsumo nito, bili ka na ito guys. Ating charging na panel board. Ayan. Itatap na natin yung ating electric fan dito sa ating USB. Ayan. Isaksak na natin siya. Ayan. Ayan. Saksak natin. Ayan. Itatap na natin yung ating electric fan sa ating solar power clamp. Ngayon naman, paandarin natin yung ating electric fan gamit ang init ng araw. Ayan. Yung ating electric fan. Yung ating power button sa likod. Ayan. Pipindutin natin siya para umandar. Ayan na guys. Oh. Ayan. Mahangin na yung ating electric fan gamit ang solar power clamp. Gamit ang sikat ng araw, di ba? Malaking tips ito guys. Gagamit natin pang charging ng battery. Gagamit natin sa ilaw. Ito guys, pwede ka rin magtap dito ng ilaw na 12 volts. Kaya bibili niyan sa True Online. Ayan. Yan na, maandar na yung ating electric fan gamit ang sikat ng araw. Ayan. Ating solar panel board. Ito yung ating electric fan. Malaking kabawasan din ito guys sa kuryente. Lalo na pag mainit. Ayan. Hindi mo na kailangan isaksak sa kuryente. Gamit ng kuryente, meron kang solar power lamp. Ayan. Kaya guys, kung mga bago kayo sa aking channel, huwag niyong kalilimutan i-like, i-subscribe yung ating YouTube channel para marami pa tayong videos na may upload at makapagbigay ako ng tips para makatipid sa gastusin sa ating kuryente. Ayan, maandar na yung ating electric fan, oh, di ba? Gamit ang sikat ng araw, maandar na yung ating electric fan. Ayan.
Charge pa tayo ng battery guys. Gastusin to, hindi natin kailangan siyang isaksak sa kuryente. Gamit lang ang sikat ng araw. Ayan. Meron na tayong electric, may solar power charging pa tayo. Pwede tayo mag-charge ng cellphone. Pwede pa tayo mag-electric fan. O, ayan. O. O, di ba? O, ayan, umaandar na siya. O. Gamit yung ating solar power clamp. Ayan. Diba, astig guys? Nagustuhan niyo ang aking video, please comment and like and subscribe kayo sa ating YouTube channel. Yan. Hanggang sa muli guys, maraming salamat sa ating mabuhay kayong lahat.